Good morning! Nag-aya pala si Daddy B na mamasyal kami sa Oval Plaza, mga mare. Kaya naman gumayak na ang inyong Mommy Yanie. Syempre bago umalis mga mare, nagpabango muna ako nitong B A K perfume.
Nag
Ito yung pabango na matagal talagang mawala dahil thirty-five percent oil base po siya.
Meron
Meron pong available na ten milliliters at saka thirty milliliters. Pag bet nyo mga mare ay i-P M nyo lang ako. Dito sa pag-alis namin mga mare, syempre kasama yung mga bata. Last Valentine's Day kasi mga mare, dapat sana ay gagala kami.
dapat
Kaso hindi natuloy kasi may trabaho si Daddy B. Pagpasok pa lang dito sa Oval Plaza mga mare, naku ang taas talaga ng pila. At pagbungad mo naman dito sa entrance mga mare, maraming nagbebenta dito ng mga pagkain, merienda, iba't ibang klase naman na pagkain ang tinitinda nila dito. Kaya naman maraming pagpipilian yung mga tao.
To
Nakita ko nga itong signage na Kalilangan. Syempre hindi tayo magpapahuli dyan. Kaya naman inaya ko na si Daddy B at saka yung mga bata.
Kaya na
Naku mga mare, wag nyo nang hanapin yung panganay namin. Alam nyo naman, napaka-allergic yan sa picture taking. Sabi ko nga kay Daddy B mga mare, maglibot-libot muna kami. Ang tagal na din kasi ng huli naming gala dito sa Oval Plaza.
ang mabuti
Mabuti na lang talaga ngayon mga mare, hindi na maalikabok dahil yung dadaanan mo ay nakasemento na nga.
last
Last time kasi mga mare, nakakatakot din kasing magala dito sa Oval Plaza.
alam
Alam nyo naman dito sa GenSan mga mare, minsan din nakakatakot gumala kasi may mga bomb threat.
min malayo
Malayo pa naman yung Kanilangan Festival mga mare.
kaya
Kaya naman in advance na namin ang paggala dito sa Oval Plaza. Sa tuwing mag-o-opening na kasi mga mare, asahan mo na na marami na talaga itong tao dito.
aasahan
So eto na nga, nakakita kami ng laruan.
to
At sabi ko naman kay Daddy B, naku, bilihan niya na din si Bryce nito.
Hello? Kuya, saan mo na dalon? <laughs> Gisibat! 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 Hindi man kayo mo ano? Uy, gago! Gisibat! Kana daw hano, kana o, kanang isa.
Diyos ko mga mare, itinakbo pa naman yung laruan, hindi pa nakakabayad. At dahil ito na nga ang napili ni Bryce mga mare, eto binayaran na din ni Daddy B. At sinabi ko na nga kay Andrea na maghanap na rin siya ng kanyang laruan.
Eto nga, pinapasok na namin siya dito sa loob mga mare para makapili naman siya. Pero ang sabi niya sa akin mga mare ay gusto niya daw ng slime. Ewan ko talaga sa batang to mga mare bakit ang hilig niyang maglaro ng slime. Noon pa man mga mare, kahit bilhan mo yan ng laruan, slime pa rin yung gusto niya.
Slime.
Kahit bilhan mo yan ng Barbie doll mga mare, naku, magsasayang ka lang talaga ng pera dahil hindi talaga siya interesado maglaro niyan.
Te. Ra.
Feeling ko nga mga mare may pagkatomboy itong batang to, nakshuta. So dahil slime yung gusto niyang bilhin mga mare, eto pinabayaran ko na din kay Daddy B. Tingnan nyo naman yung batang to, o, diba? Ang saya niya. Eto nga, pumunta na kami dito sa Carnival mga mare para bumili ng ticket.
Re.
At yung price ng ticket nila mga mare is twenty pesos sa child, ganun din sa adult.
At
Pag yung bata is one year old up, may bayad na po yan sa entrance.
may
Dumiretso naman agad kami dito sa bump car mga mare. Sabi ko nga kay Daddy B, sasakay kami dito ng mga bata.
Sabi ay
So eto na nga, nang nakabili na kami ng ticket, si Bryce naman ay naiwan dito kay Daddy B.
ta ket La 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 la. Uy, ate, kagay, ate, bakit para makapokus? Hi! Sa Brycey! Sakay kami! Sakay!
Yan, sila po
At dahil nagutom nga kami sa pamamasyal mga mare, eto nagmerienda muna kami bago kami umuwi.
Eh.
So yun lang for today's video mga mare. Maraming salamat. God bless. Mwah!